Good morning! Kakain na tayo ng avocado. Ito ang aking pang-breakfast. Good morning! Kakain na tayo. Ang avocado is from the Philippines. Ito ang ulam ko ngayon. Tapos, mag-rice tayo. One egg and one saging. Kakain na tayo. Mukbang, mukbang. Pinainit ko yung kanin sa microwave. Buksan natin ang avocado. Taran, taran, taran. From Philippines, ang pasalubong. Tikman natin. Ay! <laughs> Okay lang siya. Okay lang, makakain naman. Makakain naman. Alisin ko lang to. Pwede pa yan. Ay, pero parang ano na, oh. Parang bulok na ata. Sayang naman. Hinati ko. Tapos, timpla tayo ng kape. Kape time. Coffee, black coffee tayo ngayon. Ayan. Ito na yung agahan ko. Dumating yung kapitbahay ko kanina. Ay, kahapon daw dumating. Yun, may dala siyang avocado. Sabi niya mayroon pa raw bibigay sa akin. Pero di pa tayo nag-pray. Dapat mag-pray mo bago kumain. Kailangan magpasalamat. Sa dulo, oh. Sayang. Kasi sa pagbiyahe, ito na ano. Ayan.
Ay, nakakamiss ang buhay ng Pilipinas, guys. Kasi ang buhay sa Pinas is marami tayong prutas. Lalo sa bahay ngayon, mayroong guyabano, marami daw po ngayong guyabano, yung marami daw po ngayong guyabano namin. Lord, thank you for this food. In Jesus' name we pray. Amen. Kain na. Ayan. Kain tayo. Mukbang, mukbang. Ang sarap ng aking ulam. Oh. Panay prutas. Prutas sa kawan egg.